Hello! Mabuhay!
Ala, malabini yan.
Samahan niyo naman ako ngayong araw na pumunta sa aking school sa I C C T para ayusin yung mga dapat ayusin before ng pasukan namin. Ayan. Ayan, pumunta nga pala ako muna sa, sa school ko nung senior high ako. Kukunin ko yung form one thirty-seven ko nung high school ako at senior high school ako. Ayan.
Sibag-sibagan muna tayo.
At nandito na ako sa si-, senior high ng s-, registrar office nila. Ayan. At na, kinuha ko na nga. At ito na nga yung form one thirty-seven ko. At ayan, bawal ipakita. Ayan. And share nyo tong video ko para naman dumami yung mga subscriber ko and followers. And marami pa tayong video na mai-upload coming soon. Ayan, bumiyahe na nga ako papuntang I C C T. Sumakay ako ng Robinson Ikot at ayan na nga. Dumaan muna, muna po pala ako dito sa paggawaan ng cellphone. Ayan, para sa pasukan, ready tayo. Nagpagawa ko ng cellphone, cellphone ng kuya ko dati. And ayan, nililinisan na lang at ayos na yung case niya. At yung temper, tinatemper na lang kasi yung pinaka, pinakaloob niya na ano, nag-blackout. Kaya ayan, pinaano ko ng L C D, pinaayos ko, pinapalitan ko ng L C D. At kasama ko nga po pala si Ate Abby, yung asawa ng kuya ko. And finally, mga ilang minuto ang lumipas, tapos na siya magawa. And nandito na ako sa I C C T. At pumila na nga ako dito sa pag-I D-han ng mga estudyante. Ayan, kukuha tayo ng I D ngayong araw. Okay na, and pwede na tayong umuwi dahil sobrang pagod na rin tayo ngayong araw.
Wow.
Hanggang dito na lang po ang ating video and thank you for watching!